What's up mga kainsan? Ayun mga kainsan, nakabagat na naman po tayo ng mga ngaso, mga taga-bundok po. Ayan oh. Ay daladalay bayawak. Sinita ko ay, sabi ko ano ba yan? Bayawak? Ay sabi ko naku, ay bawal na bawal yan. Klaseng aadubuhin. Ay hindi ko naman kilala mga kainsan. Yan mga kainsan, i-release ko. Ay sabi ko bawal yan. Ay dito po sa amin namumugad ang mga ganito ay. Bayawak. Tapos po ay mga labuyo. Yan. Kung anong uri ng ibon, bawal pong kuhanin yan mga kainsan. Ay pag ako'y nakasalubong at nabagat ko, ay di ating sinisita. At gawa ng ano ay, wala na. Pawala na yung mga ganito. Pag pirming aadubuhin at gata. Ay mausisa mo eh. Susunod na henerasyon ay wala. Ano mga kainsan? Ay sabihin naman na mag-iinom ay kainsan, sayang iyan. Yan ang laki ay. Ay mawawala po susunod na henerasyon mga kainsan. Minsan po ay nababagat ko ay ano, mga maglalabuyo. Minsan ay labuyo naman po. Ay di ginagawa ko mga kainsan ay di ano. Kumbaga papalitan ko ng manok, 1 kilo. Ay yung ganito pati ay ano, mag-search ka. Ito pati yung ganito mauhod. Oo. Saka yung mga sawa, mauhod po yan, huwag kayong kakain. Aba, ay pero nung araw mga kainsan ay kaya naman akong kumain na rin. Yung pala nakakaawa. Ay siguro nga ba eh, sabi ko nga sa inyo, ang kinagis ng ko'y pirmi na lang ang nakain ng ganar eh. Yan naman ay parang tao din mga kainsan ah. Kumbaga may anak din, may pamilya. Eh siya nga naman, pag ikaw ay magsiseminar, ay malalaman mo nga naman ang tama at mali mga kainsan. Ay oo, ay kumbaga nga eh, kagaya ko nga, lumaki ay sa gubat. Ay di ano mga kainsan, kumbaga eh, ang alam ko, legal lang nakainin. Pero pag pag-aaralan mo, hindi pala. Oo. Gawa ng ang dami ko din natutunan mga kainsan sa ibang bansa. Yung mga ganito, pinapangalagaan nila. Ang dami yung mga ano, kahit mga parang bayawak sa disyerto, hindi nila hinuhuli. Yan, dito ko na lang i-release mga kainsan. Gubat na naman po ari ay. Bahala na po siya. Hindi ko pa po nakikita pero parang ang bigat po. Kahit mga kapatid ko mga kainsan, pinagsasabihan ko. At saka yung mga taga dito sa amin, bawal talaga. Ay, wala na susunod na hirasyon, bayawak ay.
Ah, nakagapos pa oh. Ang laki pang manding. Kagapos mga kainsan, nakakaawa. Kagapos. Ay. Ay kaya ay gapos na gapos ay. Oh. Nakakaawa. Okay. Hindi naman po natin siya sasaktan. Yun. Yun oh. Para din po itong tao. Huwag po nating anuhin. Oo man, sa totoo lang mga kainsan. Ang dami ko nakikitang ganito. Huwag po nating adobuhin. Kumbaga may buhay din po ito ay. Ayos naman po. Tinanggal ko lang po yung mga tali niya. Ah, mga kaisan, wala na pong katali-tali. Oh. Yan, makikita po ninyo. Pati po pa, wala naman po siyang sugat. Ay ibibigay ko sana sa DENR. Ay hindi na po, dito na lang po. At gubat na din naman po. Yan, bahala na po siya. Yan. Nawala na. Ah, pagkakabilis. Yan. Sa mga makakapanood po na bata, okay lang po kayong mangisda dito sa amin, kalapit. At hindi ko sila sinisita. Yan. Yan po ay maraming isda, maraming hito at dalag. Pero pag ganyan, at nakita nyo ako, yun, sinisita ko na. Yan, nawala na mga kaisan, oh. At ay wala na. Pag walang magmamalasakit, ay wala mga kaisan. Yeah, eh sinasabi ko. Ayun oh. Lumabo na, oh. Naando na ang pagkakabilis. Yan oh, lumabo na oh. Nadi yan ha. Oh. Yan. Nandiyan na po yan. Yan po ang magiging tirahan niya ngayon. Yang gubat na yan, yugang iyan. Yan, paalala lang po sa mga ano. Huwag po natin, hayaan po natin silang maging malaya. Hayaan nyo lang dyan. Kasi buhay din niya, nakakaawa din ay. Alam ko marami magko-comment. Kainsan, sayang. Ay, wala ay, nagbago yung ano, yung mga kainsan ay. Naiba yung mindset ko mga kainsan. Yan na may ano, may iba ang mindset mo pag ikay nakapag-ibang bansa. Hindi ko naman sa pinagmamalaki na nakapag-ibang bansa, pero doon kasi marami kasi marirealize eh. Akala mo dati tama, pero doon mo lang marirealize, eh mali nga pala. Oo, yung mga wild duck, bawal din yan. Kaya pag mayroong mga namamaril po dito sa amin, sinisita din po natin na huwag. Isda, pwede. Yan, pinapayagan po natin dito. Mangisda kayo, walang problema. Kahit limas-limasin ninyo, hito, dalag. Okay lang po yan. Oo. Yan. Hindi na po siya mamamalagi. Yan, bahala na po siya di yan.
Kawawa. Pag po kayo kakain ng ganyang bayawak, ay di bumili na lang po kayo ng isang kilong karne. Yeah, ay masarap pa. Oo. Hindi ka pa nagkaroon ng kasalanan. Eh, bumili okay kalahating kilo. Ay sa bagay, hindi mo rin masisisi mga kainsan yung mga kaibigan nating mga taga-bundok ay. Mga kaibigan natin, gawa na siyempre hindi pa naman sibilisado. Ayun naman talaga ang kanilang mga kinakain. Oo. Ay, hindi din naman natin masisisi, pero kung tutuusin mo ay huwag. Kumbaga siyempre yun lang ang pagkain nila. Ay di yan, kailangan ay masiminar nga.
Ay, sabi magtatrabaho ay.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Tanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan,
Kainsan.
Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan. Maasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabukiran, sa may gulayan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
Sa may itikan.
Kasama si Kainsan.
Si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan.
Yung pong mga kaibigan natin natanim. Ayun po. Oh. Yan sa likod. Ari po ay mga kainsan ay ano. Nag-ano po tayo ng mga buto-buto. Bulalo. Ari ko. Eh, masisilab pa. No. Hindi naman po talaga buto. May laman po. Kumbaga may mabuto-buto. Malasa po ito ay. Yan oh. Ari ko. Ah, ay labog na. Oh. Yan mga kaisan oh. May laman din naman. Laman po ah. Oh. Puro laman oh. Ah, ay kulo na. Oh, ay sa po aray. Malalabog na maigi. <laughs> Malalapnos pa. Walang Diyo. Ah, ah. Wala na. May nanalo na. Yung ating mga kaibigan. Doy! Dali na, kakain na. Luto na. Ay! Alas 12 na pati. Masarap mga kaisan ay sili, ano. Tapos ay may kalamansi. Oo. Ipipiga po natin doon sa nilaga. Kalamansi. Ah, daming sili din eh.
Ayun po.
Kain na, otoy, dali na, hala.
Napaano nung kay Bunso ano?
Ano ni?
Titikman pa.
Ano ito, ayos ang lasa?
Sarap kuya.
Ay, tamo.
Ayos panalo.
Pwede na to tayo magtayo ng restaurant. Basta't sila laki-laki ang customer daw, ano to? <laughs>
Walang zero. Kami nandiyan muna.
Walang zero, ano to?
Walang bayad. Ano? Yeah.
Yung kanin kayo, ito na may isa pa nakasikang na kanin.
Hala, otoy, kain na, hala.
Kaso lang wala akong kita.
Di ba, Jasin na?
Pag kami lang yung customer.
<laughs> Pala walang kita daw, ano?
Oh, si Ma Jasin. Si Ma Jasin.
Mama! Oy, dali!
Aantayin mo ang isang buwan.
Pahinga na rin ako isang sulyaw.
Ah, bigyan mo na Bigyan ko ng alaman.
Kay mama.
Ito na, antayin mo isang buwan para susundo ka.
Oh, naging ngayon.
Ah, <laughs> nanay, nanay.
Eh, meron pa doon sa loob.
Bigyan na ni karne. Ah, mama!
Bigyan mo
Ito yung sili na may kalamansi. Toyo. Ay. Ay, alam mo yung dalawa laging gusto yung ganyan. Si Miko at saka si ano.
Sili. Sili lang pala.
Ito laging sili.
Tayo.
Gusto mo ito malaking sili.
Ito ayan.
Nakakain sili.
Nandun na, meron din na.
Yeah. Kanin kayo, kanin.
Ano?
O kuya.
Kuya, kain na ikaw.
Ano yan? Uy.
Malagyan mo ito ng toyo.
Kunyari kayo kanin, di meron pa. Kanin. Kunin natin may isang kanin dyan, hay.
Meron pa ba nanay doon?
Oh, isang sigang pang malaking kaldero.
Kain po. Hindi ba ribot to?
Oh.
Yan, taas lang, wag mong ano yun.
Gusto na nandun.
Nakain na doon mainitan, walang kwento.
Oo, oh, kay Madyasin. Ano ba nakakalatan?
Ba't tayo sa loob, ano? Oh.
Ha?
Kanina pa yun, nakakain na nga doon sa puno ng mangustan.
O, Gerard, kain na.
Kahit kami sa po doon.
Para nga mawala yung sakit. Anak, sumubo ng anak mo.
Kaya pala may sili, oh.
Ay, mawala.
Oh, pag nakakamay, nakakadamak agad.
Oo.
Bilis mo.
Madapag na kamo. Dito, maraming upo.
Ayaw kumain. Sasakit daw.
Kaya mo kain.
Hindi yan, mawawala na yun maya-maya.
Muyang.